Ito mga guys, bali patitibayin ko yung loob ng uh, videoke. Kasi nag-ano eh, nalalagas eh. Paano nga ba ginagawa ko? Bali syempre ito, stikwel. Lalagay lang kayo dyan dito sa haluan. Kailangan nyo ng haluan. Yan. Tapos, kailangan nyo mainit na tubig ito. Kailangan mainit na tubig para malusaw agad. Yan. Siyempre, pagka pinahiran nyo, isang pahid lang muna. Pagka natuyo, pwede nyo nang ulitin para hindi siya umalsa. Yan, lulusawin. Siyempre, lulusawin nyo, haluin nyo. Haluin nyo ganyan. Kailangan malusaw yan. Maging liquid. Pagka naging liquid yan, pwede nyo na ipintura yan. Yan sa kahoy. Ayan. Pintura nyo. Ang pipintura nyo dyan. Bali na pinturahan ko na to. Tapos kailangan nyo rin pala ng blower para matuyo. Hindi naman siya umalsa. Kailangan lang may blower kayo. Ayan, matigas na siya. Tapos nga pala, itong mga gilid-gilid, pahiran nyo ng stikwel para alang singaw. Ayan. Hanggang taas. Kakamayin nyo na lang. Kakamayin nyo, ganun. Hanin nyo ng kamay. Kada kanto. Kukuha kayo ng stikwel. Kukuha kayo ng stikwel. Tapos papahid nyo kada gilid na ganun. Pati ito nga pala, in-stick well lang ko. Ayan. Para hindi malusak yung mga himulmol. Pati ito. Bali ito, napinturahan ko na, tapos binlower ko. Ito yung blower ko. Tuyo na yan. Yung taas na lang ito. Tapos yung kabila, hindi pa tapos. Ayan din, in-stick ko lang ko rin yan. Kita nyo. Ayan, tumibay yung loob. Kahit ngayon mabasa yan, kahit pa paano, hindi siya lulusot sa kahoy kasi nga meron siyang stikwel, parang plastic na nakadikit sa sa kahoy. Pwedeng ulitin para kumapal yung plastic. Kung sinisipag kayo, ulitin nyo. Ako kasi medyo, dahil nabili ko second hand, pinatitibay ko para kahit pa paano tumagal-tagal siya. Yan, lulusawin lang. Lulusawin lang stikwel. Pagka nalusaw, ipahid nyo ng isa. Tapos pagka, pagka naipa, napahira nyo na lahat, bloweran nyo para kahit pa paano matuyo agad na hindi umalis yung kahoy. Tapos pagka sa tingin nyo, tuyo na. Mga siguro isang araw, tuyo yan. Kung sinisipag kayo, ulitin nyo ulit para kumapal. Yan lang. Oh. Siyempre, bago kayo mag, bago kayo magpintura ng kahoy, pin, ano, pahiran nyo muna yung gilid. Yung mga gilid, pahiran nyo para walang sisingaw. Yun lang. Stick ko lang. Tapos, mainit na tubig. Tapos, blower. Kailangan natin ng blower. Yan lang, para tumibay yung kahoy. Sa una, bali, papahid ko siyempre. Yan. Papahid ko sa taas. Oh. Yung taas, hindi ko pa napipinturahan yan. Yan lang. Papahid lang na ganyan.
Pahid nyo. Pagka napahid na, siyempre, pahiran nyo ilapag na tuluan eh. Mas maganda, unahin nyo pala yung ibabaw para hindi na tumulo sa ibaba, sa baba. Unahin nyo muna ibabaw para hindi na siya tumulo sa baba. Ayan. Tapos pagka napinturahan nyo na, pagka napinturahan nyo na lahat, bloweran nyo, ayan, para matuyo. Ayan, bloweran nyo, ito, namatay yung blower ko. Ayan, mga under blower ko, ayan, bloweran nyo para matuyo. Itaas. Mas maganda pala, unahin nyo itaas kasi may tutulo. Saka nyo lang ipahid sa ilalim. Yan lang.